Alala mo nung bata ka pa, tapos nasa labas kayo ng pamilya, nangungulit ka, nagpapaka-wild. Tapos makikita mo yung nanay mo nakangiti lang, tapos bigla ka na lang bubulungan na hintayin mo pag uwi natin ng bahay ah. Tapos pag uwi nyo magbi-beast form na siya. Unlimited pa yung beast gauge, kahit na police, hindi ka na matutulungan. Ayun mismo yung Bloody Roar, pre. Kuhang-kuha yun. Sobrang wild, ibang klase. Pag pumupunta ako nun sa Manila Zoo, ganito yung inaasahan ko makita eh. Ang bangis! Kaya nga ang dami sa inyo yung nagre-request na itopic ko naman to eh. Nakakapagtaka nga lang, kasi di ba isa to sa beloved fighting game sa P S one era? Halos lahat ng kakilala kong nagka-P S one at marami ding nagka-P S two yung naka-experience nito. Pero bakit yung huling game na lumabas, two thousand three pa? Mahigit dalawang dekada na yun. Bakit bigla na lang naglaho? Anong nangyari? Para pag-usapan yan, kailangan muna natin bumalik sa nakaraan sa mid nineties. Kung mulat ka na nun. Pero hindi naman yung sobrang mulat ah. Yung mga sobrang mulat nun sa video karera nagpupunta eh. Pero yung mga tamang mulat lang, sigurado naging tambayan sa mga arcades o sa videohan. Kung di mo kasi inabot yung panahon na yun, punuan talaga yung mga yun, pre. Siksikan. Billion dollar industry yung mga yun eh. Yung Street Fighter two, pre, kumita ng ten billion dollars sa arcade yun. Kaya kahit na maliit na parte lang nun, syempre gusto mo din kumagat, di ba? Ito na rin yung panahon na umuusbong yung three D sa gaming, kaya may window na para pasukin yung market na yun. At yun yung gusto i-capitalize ng Eighting o Raizing pa sila nung time na yun. Sinimula nila yung pagde-develop sa fighting game nila at hindi naman basta-basta yung laro na ginagawa nila. Makikita mo na may purpose talaga yung game kasi nung nineteen ninety-seven, doon na nilabas sa mga arcade yung Bloody Roar Hyper Beast Duel. Sa Japan at sa Europe nga lang yun. Sa North America kasi ang pangalan ng game doon Beastorizer eh, na hindi ko maintindihan kung bakit ganun. Alam ko na nangyayari talaga yung magkakaibang pangalan sa bawat region, pero parang swabe na yung Bloody Roar para sa lahat ng lugar, 'di ba? Yung Beastorizer parang may hindi magandang nangyari kaya nagkaanak ang isang Transformer at Digimon eh. Pero kahit problemado sa pangalan, ang mahalaga naman dyan yung mismong game. At doon naman sila nag-deliver, pre. Fast-paced na labanan ang napili nila gawin dito, kaya mabilisan na bakbakan agad. Sakto yun, kasi kahit hindi siya kasing technical ng ibang game, mas simple lang to laruin, naging mas enjoyable naman kasi mas madali itong intindihin. Sabong na agad, kaya ito yung klase ng game, nakauumpisa pa lang, puro sigawan na agad ang maririnig mo. At mas lalo pang lalakas yung ingay na yon pag may gumamit na ng beast form. Yung magta-transform na yung taong fighter, tapos magiging beast. Yun ang naging identity ng game na to, pre, na nag-separate sa kanila sa ibang fighting games. Sa una kung titignan mo parang gimmick lang eh, na ano, pwede ba isali dyan si Petrang Kabayo?
Zoanthrope din ba siya? Pre, napakaraming bangungot yung binigay sa akin ng transformation ni Petrang Kabayo na yan. Pero nai-apply naman ng maayos yung mechanic na yun sa game, na naitugma nila ng maganda sa naging storya ng Bloody Roar. Ang kwento kasi dito, may isang grupo ng mga tao na tinatawag na Zoanthrope. May kapangyarihan sila mag-transform na maging isang beast na kalahati tao, kalahati hayop. Kaya nagpa-tournament yung underground organization na Tylon Corporation para lang magkaalaman kung sino ba yung pinakamalakas na Zoanthrope sa lahat. Kaya lang may agenda pala sila na ang mananalo pala, plano nila i-mind control. Gagawin nilang alagad para magpatupad sa mga hindi magandang balak ng kumpanya nila. Ang pinakabida dito si Hugo, yung wolf. Yung ibang karakter si Lagado na lion, Bakuryu na mole, si Alice yung rabbit, si Mitsuko na baboy damo, Greg na gorilla, Wong na tiger, at si Fox na nagiging Fox. Fox, ang pinangalan nyo sa Fox. Nauubusan na ba kayo ng pangalan? Ano na lang ang ipapangalan mo sa anak mo? Tao? Hindi pa dyan natatapos yung problema sa mga pangalan na yan talaga. Pero hindi na mahalaga yan. Ang importante nga kasi yung laro at doon naman sila nagtagumpay. Maganda yung mechanics, solid na gameplay, top tier yung graphics, at may pagka-brutal yung laro. Hindi naman mala Mortal Kombat ha, pero madugo siya. Kahit manalo ka pa, malamang naman may rabies ka. Magpa-injection ka na. Kitang-kita yun sa magandang visuals, kaya na-check nila halos lahat ng requirements para maging enjoyable ang Bloody Roar. Panalo yung game, pre, kaya tinangkilik siya ng mga arcade players. Malinaw na nakita ng Hudson Soft yan kasi sila yung nag-publish ng Bloody Roar sa Japan eh. Kaya nakipagkasundo sila sa Eighting para makuha nila yung rights kasi gusto nila i-port yung game sa P S one. At sa totoo lang, common sense na lang yun. Hindi na kailangan pag-isipan kasi noon na humahataw yung mga home consoles. At dahil unang console ng Sony ang P S one, kailangan nila mag-ipon ng games para doon. Kaya nagpresenta sila na sila na yung bahala mag-publish ng Bloody Roar sa North America. Kaya win-win din talaga yung desisyon na to para sa lahat, pre. Walang talo to. Lalo na para sa mga gamers. Kasi isipin mo, di ba, July nineteen ninety-seven, nirelease to sa mga arcades. Tapos November nineteen ninety-seven lang, nasa P S one na agad. Minadali, di ba? Alam na jackpot eh. Pero yung port sa P S one na yun, hindi mukhang minadali. Kasi ang lapit ng quality niya sa arcade. Hindi kagaya ng mga X-Men versus Street Fighter na maraming nadismaya sa P S one version. Dito sa Bloody Roar, posible kang malito kung alin ba yung P S one at alin ba yung arcade. Dahil sa magandang trabaho sa pagport na yun, lalo pang dumami yung fans ng laro na to. Nadagdagan pa lalo kasi bukod sa malaking kinita nila sa mga arcade machines, bumenta din ng kulang four hundred thousand units yung Bloody Roar sa North America at Europe pa lang. Hindi groundbreaking success yun, pero success pa din nonetheless. Kaya nga nung nineteen ninety-nine, na-release ulit ito sa best range ng P S one kasi kahit anong anggulo mo tignan, solid fighting game yung naiproduce nila sa Bloody Roar. Kaya hindi ka na magugulat na isang taon lang ang lumipas, nilabas na agad yung Bloody Roar two, The New Breed, sa North America. Sa Japan at Europe naman, ang pangalan, Bloody Roar two, The Bringer of New Age. Bringer of the New Age. Ba't hindi na lang The New Age? Ba't kailangan mo pa maging Jejemon? Okay, pagdating sa Bloody Roar, Depende yung sagot sa taong tatanungin mo kung alin yung paborito nila. Iba-iba yung magiging sagot dyan, pre. Pero pag ako yung tinanong mo, itong Bloody Roar two yung isasagot ko. Full disclosure lang, sa pagkakaalala ko, ito na yung huling Bloody Roar na nalaro ko. Kaya oo, bias ako towards sa entry na to. Pero may dahilan naman din ako kung bakit ito yung paborito ko. Kasi solid na sequel yung nagawa nila dito. Sa timeline nito, limang taon na yung lumipas mula sa naunang game. Napigilan naman nila yung masamang balak ng Tylon Corporation. Kaya nga lang, dahil doon, nabunyag na sa mga tao na may mga zoanthropes pala sa mundo. Takot at inggit yung naramdaman ng mga normal na tao, na nauwi naman sa pangmamata sa mga zoanthropes. Binansagan na na mga enemies of the human race yung mga yon. At doon na sila nagkagirian ng mga tao. Dapat nagdagdag na din sila ng Wolverine na karakter, di ba? Ginawa na rin nilang X-Men yung storya eh. Dito na nagsimula gumulo yung kwento, pero sige lang. Wala namang naglalaro nito para sa storya, di ba? Ang mahalaga pa din dito yung laro. At yun ang mas napaganda pa lalo nila. May mga tinanggal sila, pero marami namang dinagdag na nakatulong ng maigi sa game. Mas swabe yung labanan dito, mas makinis. At yung mga characters na pinalit sa mga nawala, mas maganda pa. Kaya kahit may mga hindi nakalaro sa unang game, marami sa mga yun yung naengganyo pa din itry yung sequel na to. Yung magandang graphics kasi sa unang game, mas gumanda pa lalo dito eh. Usong-uso sabihin dati na mukhang totoong tao na yung game, pwes dito naman, mukhang totoong hayop na halimaw na. At na-compliment ng magandang visuals na yun, yung na-improve pa lalo na gameplay dito sa B R two. Naging mas strategic kasi dito pagdating sa defense at pag-atake. Binago kasi nila yung mechanics pagdating sa mga yon. At doon na pumasok yung pinakamabangis na dinagdag sa game, yung Beast Drive. Magkakaibang super ng bawat character to, na pwede mo lang magamit pag nasa beast form ka. Pag ginamit mo yun, mauubos yung beast gauge mo. Kaya babalik ka sa human form at hindi ka na pwedeng maging beast para sa round na yun. Kaya kailangan mo ng tamang diskarte sa paggamit nun. Kasi nakikita mo naman siguro na posible maging dilubyo pag pumalpak ka sa paggamit nun, 'di ba? Pag nagamit mo ng masyadong maaga yun o kaya na-cancel ng kalaban mo, yari ka na. Isang bagay lang yun na dinagdag nila, pero napakalaki ng naitulong nun para maitulak yung Bloody Roar papunta sa next level. At nag-reflect naman yun sa sales kasi pagdating sa North America at Europe, umabot sa four hundred sixty k ang benta ng Bloody Roar two sa consoles. Idagdag mo pa yung ibang region at kinita nito sa arcades, diba? Kaya malinaw na success na naman. Nalampasan nila yung original game. Nasa tamang landas yung pag-progress ng series na to at kung itutuloy-tuloy lang nila, posible mapabilang sa top tier fighting game ang Bloody Roar. Nakita din ng Hudson at eighteen yan, kaya wala pang isang taon nang lumipas, tumalo na agad sa next gen ng Bloody Roar three papunta sa P S two. Okay, disclaimer lang ulit, kasi nga B R two yung huling nalaro ko, Hindi galing sa personal experience ko yung sasabihin ko from here on out. Bumase lang ako sa mga reviews, feedback, kaya impression ko lang yung mga to. Okay, sa Bloody Roar one and two, Sony ang nag-publish nun para sa mga P S one port nung game, na dahilan malamang kung bakit PlayStation exclusive yung mga yon. Pero pagdating naman sa Bloody Roar three, nasingitan na sila ng Activision. Siguro dahil sa success ng dalawang unang game, kaya nag-offer sila ng mas maganda pang deal. Hindi naman naka-apekto yung pagpapalit ng publisher na yon na pag-uusapan pa natin mamaya. Pumunta na muna tayo sa naging storya ng game na hindi ko na talaga maintindihan. Pero pag pinilit mo intindihin to, para kang nag-review para sa periodical test habang naka-mushrooms. Nag-aaksaya ka lang ng oras. Nabaliwala na kasi yung kwento sa dalawang naunang game. Nag-stray away na sila. Napunta na sa mga sumpa-sumpa. Ginawa nilang komplikado, kaya ang hirap na sundan. Buti na lang bumawi sila sa ibang paraan. Kagaya sa mga characters. Wala na silang tinanggal, binalik yung mga characters sa naunang game, tapos dinagdagan pa nila. Tapos yung mga additions na yon, pre, ang babangis din. Kaya maganda yung naging reception sa mga yon. Hanggang sa final boss na si Uranus, na ang ganda ng pagkakagawa. Badass, pre, lalo na yung beast form niya. At hindi lang characters ang nadagdagan dito, kasi pati beast drives, dinagdagan din nila. Tigda dalawa na bawat characters. Pati nga moves nilawakan nila, kasi meron na ding hyper beast mechanic. Dahil sa mga additions na yon, kailangan may pagka-tactical na ang approach mo sa labanan. Dagdagan mo pa ng upgraded visuals, dahil nga tumalo na yung game na to papunta sa P S two. At ang laki ng inangat ng graphics niya dahil sa bagong hardware. Hindi naman sobrang ganda tapos medyo nabawasan yung kulay ng game. Pero para sa unang entry, para sa P S two console, hindi na masama yung unang attempt na yun. Nakita ko na ang dami pa din yung fans na natuwa dito. Ang dami din na ito yung paborito nila. Kaya lang kung titignan mo objectively, walang masyadong naidagdag to para sa series. Sakto lang, hindi niya pinababa, pero hindi niya din pinaangat yung series. Kaya bumaba din yung sales nito sa three hundred fifty thousand. Globally na yun. Hindi flop yan pre ah. Matatawag pa din naman na success yung benta na yan. Pero para sa isang up-and-coming franchise na bagong labas sa bagong generation, hindi magandang senyales yung nangyayari na yun. At dahil nga Activision na yung humawak nun sa pag-publish ng Bloody Roar, after one year naman, nilabas nila yung Bloody Roar Primal Fury. Pre, never akong nanghinayang pagdating sa mga Bloody Roar na hindi ko naman nalaro. Pero nung nakita ko tong game na to, naisip ko sana nalaro namin ng mga tropa ko to. Mukhang napaka-solid niya kasi eh. Kaya ito yung napakasakit na kapalpakan na nangyari sa series na to. Parang soft reboot na spin-off to eh. Kaya side story din yung naging storya dito. Dahil sa awayan ng mga tao at Zoanthropes, may isang kaharian na nagbunga. Yan na nga naintindihan ko pre, kasi kahit medyo pinasimple nila, ang gulo-gulo pa din. Na nakakalungkot kasi sa presentation ng kwento, parang nag-effort din talaga sila. Ang ganda ng animation na produce nila. Tapos may kanya-kanya pang ending bawat character. Halata nga lang na hindi na balanse ng maayos yung budget kasi sa in-game, mga bigating voice actors yung kinuha nila. Pero sa mga cutscene na animation, wala man lang boses o sound effect. Music at subtitle lang ang meron. Ang ganda tingnan pero walang laman. Para mong ginawang cutscene yung P S Vita. Buti na nga lang ang hindi tinipid dito yung mismong game. Ang bangis pre, lalo na yung graphics. Na overhaul lahat, bawat character pinaganda. Puro bago yung costumes at makukulay. Pinilit masulit yung mas malakas na hardware ng console. Mas pulido yung lightings, yung textures, halos lahat. Hanggang sa stages pre. Na-remodel yung mga levels mula sa Bloody Roar three, nakapansin-pansin ang diferensya. At hindi lang yung graphics ng stage, kasi pag nasobra sa bakbakan, pwede kayo lumampas sa stage at mapunta sa ibang bagong lugar na nakakatawang naidagdag din nila dito. Hindi nga lang stage kasi ang dami ding modes na pwede mong ma-unlock. As in sobrang dami, kaya hindi ka basta-basta magsasawa sa Primal Fury kung gusto mo lang talaga sulitin. Kasama dun yung apat na characters na pwede mo ma-unlock, na puro solid lahat. May kasama pang stage na maa-unlock dun, kaya gaganahan ka talaga tapusin. Antindi pre, hanggang sa maliliit na bagay talaga, halos lahat na improve mula sa Bloody Roar three. Ang nakakaasar nga lang, nawala dito yung dugo. Bakit nawala yung dugo? Paano mo tatawagang Bloody Roar yung sarili mo kung walang blood, diba? Nasa pangalan mismo yun eh. Para mong nakita yung crush mo na walang kilay, na magtataka ka na lang kung ano bang nangyari. Sa totoo lang, hindi naman naka-apekto sa gameplay yun, pero ang weird lang talaga. Siguro dahil Nintendo GameCube exclusive to kaya ginawa yun. At yun ang pinakamalaking pagkakamali dito. Pero bago yung pagkakamali na yan, i-mention na muna natin na after a year, na-port sa O G Xbox to. Ang pangalan ng game doon, Bloody Roar Extreme. More or less the same game lang siya. Nadagdagan lang ng isang character na exclusive dati sa Japan. Tapos yung scenes niya, ginawang three D graphics, imbis na yung anime na makikita mo sa Primal Fury. Pero all in all, magkaparehong laro lang talaga sila. At panalo talaga yung game na to, pre. Kung pagbabasihan mo yung Metacritic, ito yung entry na pinaka nagustuhan ng mga critics at mga fans. Kaya ito yung pinakamataas na rating sa series. Pagdating sa GameCube at Xbox, isa to sa top tier na fighting game na pwede mong malaro dun. Kung nilabas din sana to sa P S two, baka pwede mo din to itapat sa mga pinakamagandang fighting game dun eh. At yun na nga ang masaklap dito. Anong naisip nyo? Bakit hindi nyo nilabas to sa P S two? Inuna nyo ilabas sa GameCube na third place lang sa console race sa generation na yun. Tapos isusunod nyo sa Xbox na pinakaunang console pa lang nila yun. Pero sa pinakasikat na console sa buong mundo, hindi nyo nirelease? Alam kong hindi kasing lakas yung hardware ng P S two, kung ikukumpara mo sa GameCube at Xbox. Pero kahit i-downgrade mo lang ng konti yung P S two version, ang dami pa din kakagat nun, pre. Kaya nasaktan yung sales ng Primal Fury eh. Bumenta lang ng around two hundred twenty thousand units. Pinagsamang GameCube at Xbox na yung benta na yun. Pinakamagandang entry sa series so far, pero pinakamababang sale din nung time na yun. Kung nilabas lang to sa P S two, hula ko papalo ng five hundred K yan sa console na yun lang eh. At isa pa, ito din yung unang game na hindi nilabas sa mga arcades kasi palaos na yung mga yun. Kaya mahapdi din yung naging benta sa quality game na to. Nakakadismaya. Pero uunahan na kita, pre. Mas madidismaya ka pa sa mga susunod na mangyayari. After one year lang, nung two thousand three, nilabas na agad yung Bloody Roar four sa P S two na lang. X na yung Xbox at GameCube. Baka nadala sila sa nangyari sa Primal Fury. Iba na din ang publisher dito. Konami na, at co-developers na din sila dito. Noon na kasi nila ina-absorb yung Hudson Soft. Binibili na kasi nila yung company na yon. Ayoko naman sabihin na malaki yung impluwensya ng Konami sa laro na to kasi wala akong makitang ebidensya. Pero para sa akin mukhang ganun yung nangyari, pre. Kasi lahat ng naging Bloody Roar, dinevelop yung mga yon sa game engine na ginawa ng Eighting. Pero pagdating dito sa B R four, hindi na yun yung ginamit nila sa pagde-develop. Ibang engine na. Kung nagtataka ka na, teka, isang taon lang dinevelop, tapos starts from scratch. Parang sobrang minadali. Hindi naman ganun kasi mas malala pa sa inaakala mo yung nangyari eh. Magkasabay pala i-develop to sa Primal Fury sa Xbox, pre. Tapos magkaibang engine ang gamit. Para ka nung gumagawa ng report na Tagalog, tapos ipapasabay sa'yo yung report na English habang nag-aaral ka pa lang ng English. Nagkaloko-loko na, pre, at nag-reflect yon nung na-release na yung game. Ang daming bugs, problemado dahil sa pagkakamadali sa development. Yung victory screen minsan maglalak o tuluyan ng maghahang. Yung boses sa audio minsan nagdodoble-doble, nagpapatong na para kang nakikipag-usap sa echo. Kung hindi naman ganun, minsan muted, kaya napaka-inconsistent. Pati sa music, sa mga transition ng loading, bigla na lang hihikain yung tugtog hanggang sa bigla na lang mawala, hanggang sa mga sound effects sa game. Mali-mali, kaya mawawala ka talaga sa immersion. At hindi lang sa audio ang problema, pre. Hanggang sa mismong voice acting, leche pa din. Karamihan kasi sa mga voice actors dito, hindi naman voice actors. Mga musikero yung kinuha nilang voice. Isipin mo na lang nung naging baseball player si Jordan. Hindi maganda yung nangyari, di ba? Kaya ganun din yung nangyari dito.
What's your business here? Eh? Who are you? Oh, yeah?
At syempre hindi lang sila sa presentation pumalpak dito. Papalpak ka na lang din eh. E di itodo mo na, pre. Dito ka lang makakakita ng fighter na naka-headstand na steady lang. Seryoso, walang binatbat dito si Eddie. Si Reptile ng Mortal Kombat nagiging invisible? Dito sa Bloody Roar four, lalabas pa din yung ulo at mga kamay para hindi lugi. Considerate sila, diba? Bukod pa sa visual bugs na yan, yung mismong graphics niya din dahil minadali, hindi na tuloy pulido. Hindi naman pangit, pero kung ikukumpara mo sa B R three, Mas okay pa yun kesa dito. Naapura kasi masyado, kaya yung trabaho nila, kung ano na lang pwede na. Kagaya ng mga locked characters dito, sila Long, Koryu, Sheena, at Uranus. Mga fan favorites na yan, yung iba nasa unang Bloody Roar na at playable na agad dun. Pero dito kailangan mo pa talaga i-unlock. Isipin mo kunyari Pasko, tapos pagkabukas mo ng regalo sa'yo, ang laman nun, yung ding niregalo sa'yo last year. Nakakadismaya, diba? Pero buti na lang, may isa pang unlockable na character dito. Bagong character yun, si Ryoho, tapos dragon naman siya, kaya mabangis din. Kaya lang alam mo kung paano ma-unlock yun? Kailangan mo siya talunin sa arcade mode na normal naman yun, diba? Ganon talaga. Ang problema lang dito, isang try lang ang pwede mong gawin para talunin siya. Pag natalo ka, game over agad, pre. Back to start ka na naman para lang malabanan mo siya ulit. At hindi pipitsuging kalaban to ha. Malagoro o Shao Kahn to. Isipin mo na lang kung sa Mortal Kombat, tuwing matatalo ka ni Shao Kahn, back to start ka na naman. Masisiraan ka ng bait nun, di ba? May iba namang paraan para ma-unlock to. Pwede ka gumamit ng D N A points. Pero hindi rewarding yun, pre. Nagmukha lang tuloy backup yun kasi problemado yung game. Pero hindi pa doon natatapos kasi ang pinakamaling nagawa nila sa game na to, yung ginawa nila sa gameplay mismo. Dito kasi yung life bar at beast gauge, ginawa nilang konektado. Bali pag ubos na yung life bar mo, buhay ka pa din, pero ang mababawasan na yung beast gauge. Pero pwede din madagdagan yung beast gauge na yon habang nakikipaglaban ka. At pwede mo din yun i-recharge, pero babawas na yun sa buhay mo. At pag naka-beast mode ka naman, ang mababawasan sa'yo yung beast gauge, hindi yung buhay. Ang gulo, diba? Napakakomplikado na ng bagay na dapat napakasimple lang. Ang sinasabi tuloy ng iba, pampahaba lang ng laro yung ginawa nila eh. Ang mahirap pa, kung nagpakabihasa ka na sa mga unang game, itapon mo na lahat ng natutunan mo kasi kailangan mo na ng bagong taktika dito. Bukod doon, ang dami-dami pa talagang problema, pre. Hindi balanse yung nagawa nila sa mechanics ng laro. Hindi ko na kayang isa-isahin kasi nagre-record pa lang ako ngayon, pero tinatamad na agad ako mag-edit. Ang maganda nga lang na nagawa dito, binalik nila yung dugo sa game. Umaagos. Naakmang-akma naman sa nangyari kasi madugo din yung naging sales ng Bloody Roar four. Sa nakita ko, ninety thousand lang ang naging sales ng game, hindi man lang umabot sa one hundred thousand. Ito na yung naging lowest selling na Bloody Roar sa lahat-lahat. Nakakatawa lang na pati yung tamang ginawa nila na binalik nila yung dugo, nakasakit pa din yun para sa game. Sobrang dugo kasi yung nilagay nila kaya naging M-rated yung Bloody Roar four. Ito yung nag-iisang M-rated na game dito sa series na to. Dati tin eh, pero dahil naging mature, ang dami sa audience yung hindi na pwede bumili nito, na naka-apekto din syempre sa naging sales bandang huli. Pero hindi pa tapos yung dusa na yon kasi ito na nga yung pinakamababang sales, ito pa yung pinakamababang rate na binigay ng mga critics. Pero alam mo kung ano yung nakakatawa dito? Ang daming fans yung minahal pa din yung laro na to. Inuulit ko, hindi ko nalaro yung game na to at base naman sa mga reviews na nabasa ko, Hindi naman to pangit. Problemado lang talaga, pero kahit ganun pa man, ang dami kong nakita na fans na nag-enjoy pa din sa Bloody Roar four. Hindi ko masabi kung diehard fans lang ba sila o ano, pero ang daming mukhang nag-enjoy pa din talaga dito. Kahit never naabot ng series na to yung heights ng Street Fighter, Tekken, Mortal Kombat, kahit hindi na umabot sa ganong level, yung mga fans pa din ng Bloody Roar, mga hindi na nakakalimot. Hanggang ngayon, mahal pa din nila yung franchise, pre. Kaya subukan mo magtingin ngayon sa eBay ng mga physical copies nito. Tingnan mo na lang, malamang magtubig yung mga mata mo. So pumunta na tayo sa pinaka-importanteng tanong. Ano nang nangyari sa Bloody Roar? Dahil sa kapalpakan na nangyari sa four, hindi ka na magugulat kung bakit hindi na sila naglabas ng five. Isa pa, hindi lang naman Bloody Roar ang naapektuhan na fighting game kasi noon na nagsimula yung decline. Hindi na kagaya ng dati na samot-saring fighting games yung sumusulpot, dito, samot-saring franchise na din yung namamatay. Nalaos na din kasi yung mga arcades kaya hindi na ganun kadali na sumugal sa mga fighting games. Tungkol naman sa Bloody Roar, hindi malinaw kung sino bang nagmamay-ari sa I P na to. Yung iba sinasabi Konami daw kasi sila na yung may-ari sa Hudson Soft. Yung iba naman sinasabi share pa din sila ng eighteen. Eh di ba yung Konami ang tagal dumistansya sa console games? Ang tagal nila nagpahinga? Ngayon pa lang ulit sila babalik sa paglalabas ng M G S at Silent Hill eh. Kaya ang tagal na nahimik ng Bloody Roar, pero nung twenty twenty, nabuhayan na naman ang loob ang mga fans. Niregister o nasecure kasi ng Konami yung trademark ng Bloody Roar, kaya hindi pa nakakalimutan. Wala namang malinaw na sagot kung bakit ginawa yon. Siguro para lang hindi maglapse. At sa ngayon, hindi pa ako umaasa na magkakaroon ng Bloody Roar five, pre. Mas malabo pa mangyari yan kaysa sa Half-Life three. Pero pagbigyan mo na ako, Konami, one time lang, kahit na H D remaster lang. Sobrang solid pa din ng mga yun eh. Hanggang ngayon, playable pa din. Pag nangyari yun, pupudpudin ko yung daliri ko sa Primal Fury nun. Ikaw ba pre, alin sa Bloody Roar yung pinaka-paborito mo? Comment mo sa baba, pag-usapan natin. Tapos palike na din ang video, subscribe ka na din para makita mo yung mga susunod na videos. Yun lang, yun na yan.